Okay, so ang pag-uusapan natin ngayon yung lost title. Okay, yung nawawalang titulo. Attorney Aldrin, ano po ba ang kailangan gawin kapag nawala yung titulo po? Okay, so yan yung pag-usapan natin ngayon, no? Kasi marami din itong tao, kababayan natin nagtatanong dito sa ganitong mga topic. So, lost title. Okay? Lakihan lang natin yung font. Okay, so lost title, no? Lost title. Ano ba importante dito sa lost title, attorney? Okay? Bakit ba importante ang titulo? Siyempre, ang title mo ay importante kasi it is the best evidence of your ownership. Okay? Lagi nating sinasabi, kahit meron kang tax declaration, di ba? Kahit matagal ka na nakapundo dyan sa lupa na yan, it's not a proof of ownership. The best evidence still is your title. So, kung nawala mo yung title, meron tayong konting problema na pwede naman solusyonan, syempre. Now, let us understand na yung dalawang klase ng titulo. Okay? Dalawang klase ng titulo. Okay, ano ba yung attorney? Dalawang klase ng titulo. Okay, dalawa. Number one is yung original copy na nasa Registry of Deeds. Okay? Yung pangalawa, yung hawak mo. Yung tinatawag na owner's duplicate copy. Okay, so dalawa. Yung isa, yung nasa RD. Yung pangalawa, yung hawak-hawak mo. Dapat Xerox, I mean, dapat they mirror each other. Same title number, same content, same technical description, same owners, same annotation, lahat. Walang pinagkaiba, ideally. Siyempre, yung pinagkaiba niyan, yung isa nakalagak sa Registry of Deeds, yung isa nakalagak sa'yo. Ha? Tingnan natin to. What happens kapag nawala? Okay? What happens kapag nawala yung owner's duplicate copy? Yan yung pinag-uusapan natin ngayon. Kasi kung nawala yung nasa RD, eh, ibang proseso ho yan. Okay? Reconstitution. Eh, ito yung pag-uusapan natin ngayon, yung owner's duplicate copy reissuance. So, nawala yung titulo, sabihin natin Medyo may pagkaano tayo. <laughs> Burara o kaya, ano ba, nakaligtaan kung saan nalagay, di na makita. Hanap tayo ng hanap, several years natin hanap, di pa natin makita. O kaya, tinangay ng baha. O kaya doon sa probinsya, kinain ng anay, no? O kaya, wag naman sana, nakatira tayo sa isang lugar na nasunugan, tapos nasamang nasunog yung title. So ano ba, Attorney Aldrin, ang first step? First step natin ay gagawa tayo ng affidavit of loss. Okay, Attorney, bakit kailangan ng affidavit of loss? Ang dami naman yan ng requirement. Okay? Eh, kasi ito po ay kailangan i-annotate dun sa original copy na nasa Registry of Deeds. So, i-annotate siya dun sa i-annotate sa RD copy. Okay? I-annotate siya sa RD copy as a notice to the entire world. Okay? As a notice to the public na nawala yung duplicate copy. Notice na nawala yung duplicate copy. Okay? Ngayon, Attorney Aldrin, affidavit of loss. Paano ba gagawin? O, papagawa ho tayo kay attorney ng affidavit of loss. Lalagay mo doon yung sirkumstansya, saan nawala, kailan nawala, paano nawala, at ano ang iyong mga ginawang hakbang o efforts upang masabi mo na talagang this is already beyond recovery. Okay? Pag nagawa na ni attorney, ipiprint mo, di ba? Pipirmahan mo at papanotaryo mo. Now, yung tao na gumawa ng affidavit of loss, okay? Siya dapat ang may personal knowledge kung paano nawala, saan nawala, kailan nawala, anong mga sirkumstansya ang magsasabi na wala na talagang pag-asa. Siya yung may personal knowledge dun sa sirkumstansya na pinag-usapan natin. Hindi pwedeng ipagawa mo sa kapitbahay mo. Hindi mo pwede pagawa sa kung kanino lang, kainuman mo, sa kapatid mo, sa staff. Diba? <clears throat> Kasi bakit? Eh, hindi naman sila yung nakawala eh. You need to have personal knowledge. This will be very important once we file the petition. Kasi kapag ikaw humarap ka sa husgado, malalaman ni judge kung ikaw ay nagsisinungaling at wala ka ng personal knowledge. So, importante po na kung sino yung gagawa ng affidavit of loss, siya po talaga yung nakawala. <laughs> Di ba? As much as possible, no? As much as possible. Eh, Attorney Aldrin, meron po akong asawa.
Okay? At yun pong aming title is conjugal property o kaya community property. Kasi conjugal property usually kapag medyo may edad na ho tayo at tayo kinasal before the advent of the Family Code of the Philippines. Nung mga after Family Code, puro community property na yan. Okay. O kaya, Attorney Aldrin, co-owner lang po ako doon sa titulo. Nakasulat doon sa title, A, B, C, D. Ako po si D dahil kami po ay magkakapatid, pinamanahan po kami ng aming magulang, no? Na sumakabilang buhay na, at ako po ay isang co-owner lang. Okay, kung ganito, kailangan natin ng special power of attorney. Attorney, bakit kailangan pa yan? Eh, dami mo nang hinihingi. Humingi ka na nito, tapos hihingi ka pa ng SPA, eh, kailangan ho yan. Kasi yung iba ho niyong co-owners, meron ho silang interest doon sa property. Kung apat kayo dyan, kung pito kayo, okay, kung walo kayo, 10 kayo, tapos ikaw lang naman yung nakawala. Yung the rest, the other co-owners have to execute a special power of attorney authorizing you to execute the affidavit of loss, authorizing you to testify in court, to file the petition, etc. Okay? Are you following? So again, yung SPA na yan, ikaw ay binibigyan ng otoridad ng iyong mga other co-owners na mag-execute ng affidavit of loss, mag-file ng petition, mag-testify in court, di ba? Et cetera, et cetera. So kung nasa ibang bansa, papa-apostille o red ribbon, as the case may be, depende kung nasa ang bansa yung co-owner na yon. Kasi mayroong ibang bansa na hindi sila miyembro ng Apostille Convention. So doon tayo sa old school. Kung namang naka-Apostille Convention sila, ipapa-apostille, mas simple. Kung nandito naman sa Pilipinas, pinakasimple, SPA lang. Ngayon, punta tayo sa next step. O, nakagawa na tayo ng affidavit of loss, di ba? Meron ng SPA. Ngayon, punta tayo sa RD. Punta tayo sa Registry of Deeds. Attorney, anong pakay namin doon? Yung sinabi ko sa iyo kanina, papa-annotate natin yung affidavit of loss mo. So, dala-dala mo ngayon ang affidavit of loss mo na duly notarized at sasabihin mo, sir, sasabihin mo sa Registry of, sir, pa-annotate po ng affidavit of loss. Kasi yan ay i-annotate nila kasi, di ba sabi natin kanina, dalawang klase ng titulo, isang RD copy, isang owner's copy, duplicate. Ito, winala mo, nawala. Tapos ito yung nakalagak sa RD. So, papatatakan natin dyan ngayon yung affidavit of loss. Ilalagay sa likod, papatatak.
So, may babayaran na konti, annotation fee, no? Very important yan. Kaya sinabi ko kanina, it serves as a warning to the public. Halimbawa, may gustong bumili ng property mo, may titingin. Siyempre, obviously, they will conduct their due diligence. O makita nila, ay, may affidavit of loss annotation. So, they will be more careful kasi alam nilang, nako, medyo may konting problema sa title na to. Okay? So, yan. After ma-annotate, what's next, attorney? O, hingi tayo kay RD ng, so, una, pa-annotate. Pangalawa, hingi tayo ng certified true copy kay RD na nakalagay na doon yung annotation ng affidavit of loss. Okay? So what's the next step? Punta tayo ngayon sa court. <clears throat> Punta tayo ngayon sa court. Okay? Punta tayo sa court. Anong first step? Pagpunta sa court, hihingi tayo ng Certificate of No Pending Case. Okay? San kukunin yan, Attorney Aldrin? Punta ka sa Office of the Clerk of Court ng Regional Trial Court na nakasasakop doon sa property mo. So again, punta ka doon sa Office of the Clerk of Court ng Regional Trial Court. Eh, attorney, bakit kailangan? Kasi kailangan nating i-prove sa husgado na mafa-file na mararaffle yung kaso mo na walang pending case dun sa titulo mo. So, for example, yun palang titulo mo meron palang kaso. Okay? Pero dapat nakita mo na yan. Kunyari, may kaso tapos may annotation ng litis pendentia. Usually, ina-annotate naman nila yan. Ngayon, minsan, ewan ko, hindi nagawa. No? So, malalaman mo kung meron talagang kaso yung property mo. O kaya, meron palang extrajudicial foreclosure, paparemata pala. No? So, malalaman mo ngayon. Eh, hindi ka kasi pwede mag-file ng petition for issuance of new title. Kasi hindi naman pala talaga nawala. Kasi, bakit mo sinabing hindi nawala, attorney? Hindi ko nga makita eh. Eh, sinabi mo kanina, paparemata. Di ba? Extrajudicial foreclosure. O, ipaparemata. Eh, malamang, kung paparemata mo, eh, yung titulo mo, kahit anong hanap mo dyan, di mo talaga makikita. Bakit? Eh, nasa bangko. Nasa bangko yung title mo, naka-collateral eh. Di ba? Okay, so, I digress.
Ngayon, meron na tayong Certificate of No Pending Case. O, punta tayo ngayon kay attorney. O, attorney, gawin mo na yung petition for issuance of new owner's duplicate certificate of title. Okay, so bibigyan ka ni attorney ng kanyang fees. Attorney Aldrin, medyo hirap. Okay, punta tayo sa PAO. Kung qualified tayo as indigent, okay? Kung hindi tayo mag-qualify sa indigent, subukan ho natin sa Integrated Bar of the Philippines. So, kung medyo hirap po tayo, try natin sa PAO. No? Kung na-reject ho tayo sa PAO, try nyo ho sa IBP, sa Integrated Bar of the Philippines. Usually, nandyan ho yan sa munisipyo o kaya sa Kapitolyo nyo, no? Dyan nyo i-ano. So, papaprepare tayo kay attorney ng petition. So, klaro. Okay? So far, klaro. Okay, punta tayo sa next step. Si attorney ngayon gagawa ng <clears throat> judicial affidavit. Okay? Gagawa si attorney ng judicial affidavit. Attorney, ano ba yung judicial affidavit na yan? Eh, kasi ito ho sa nasa alituntunin ho ng korte, no? Nasa alituntunin ho ng korte na meron ho direct examination. Di ba sa trial, may direct exam, yung cross-exam, yung kalaban yung magtatanong sa'yo. Di ba? Tapos redirect, yung lawyer mo ulit. Tapos recross, yung kalaban mo ulit. So yung judicial affidavit, imbis na mag-testify ka in court ng iyong direct examination, isusulat na lang. Tatanungin, oh, what's your name? My name is Jose Protasio Rizal Mercado. Okay, what's your purpose in testifying today? Blah, blah, blah. Sir, I am testifying because I lost my title and I'm seeking the indulgence of this honorable court for the reissuance of my lost owner's duplicate certificate of title. What happened? Your Honor, sir, during the time when we were affected by a fire in our neighborhood or blah, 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 blah. So instead na gawin mo yon, kasi syempre pag sa korte, di ba? Pumunta ka sa labas, meron dyan naka-post doon sa bulletin ng korte na cases to be heard today. Okay, December 18 at 8:30 a.m. O, case number 1. Di ba? Yung kaso mo. Tapos nakita mo doon sa likod, ay, naku, 40 <laughs> cases. So, eh, syempre, yung husgado, meron silang other equally important matters to attend to. Hindi ko sinasabing hindi importante yung kaso mo. Importante ho yung kaso nyo. Pero limitado ni yung oras ng korte. Biro mo 8:30 hanggang 12, kailangan tapusin ni judge yan, 40 cases. Oh. So kaya tayo mag-JA para instead na magtanungan tayo ng what's your name, or what happened, when did you lost it, or how come, what are the circumstances, or what happened next if any. At imbis na magtanungan tayo doon, 30 minutes to 1 hour itatagal niyan, isang oras agad, eh, ang kaso ni judge eh, 40 cases doon sa sala niya for 8:30 a.m. hearing, eh, i-JA ho na lang ho natin para, so during the hearing, you just need to identify your judicial affidavit, you just need to identify the attached documents, oh, everything is already there in question and answer form. Okay? In lieu of direct examination. So kung walang JA, ay pwede hong i-dismiss ni judge ang kaso nyo kasi nire-require ho yun ng rules eh. Nire-require ng rules. So sabi natin kanina, ano ba yung mga sinabi natin kanina? Certified true copy, okay, affidavit of loss, stamp received by the Registry of Deeds, certificate of no pending case, no? Judicial affidavit, tapos kung applicable, SPA. Ngayon, ready na tayo mag-file ng petition. So, magkano ba attorney filing fee? Eh, hindi naman siguro ano ng ano, mga 5 to 10 ganun. Hindi naman lalampas kasi ano, incapable of pecuniary estimation naman yun. Oh, after ma-file, attorney. Oh, syempre, ma-raffle sa court. Then the court will now set it for hearing. So, kung medyo maraming cases, baka i-refer ni judge sa clerk of court who will act as commissioner to receive evidence. So, magbabayad ka siguro ng ano, commissioner's fee, no? Kung si clerk of court ang mag-hear ng kaso, tapos syempre stenographic notes para doon sa proceedings, kung ano nangyari sa hearing, no? So, yun. Babayaran mo, mga minimal lang naman yun. Bro, commissioner's fee, mga 1K, gano'n, 1 to 2. Tapos stenographic notes, depende. At least mga 1K, mag-ready ka sa steno. Stenographic notes, at least 1K. Siguro 1.5, ganyan. Ngayon, pagkatapos ng mga hearing, ba? We now wait for the decision. Okay, we now wait for the decision. Attorney Aldrin, gaano ba itatagal ng kaso? Eh, mag-ready ka at least 1 year. Depende dun sa number ng ng kaso, no? Eh, at least 1 year. Siguro safe na yon, one year. Safe na yon. Safe na yung preparation time, hearing, mga 1 year, ganyan. Ngayon, kapag may tapos na yung mga hearings, at hintay mo na lang yung desisyon, no? So after mag-decide ni judge, hingi ka ng certified true copy ng decision. Okay, certified true copy of the decision. Okay, certified true copy of the decision plus yung certificate of finality. Okay. Attorney Aldrin, sabay bang kinukuha yung decision sa certificate of finality? Hindi po. Hindi po sabay kinukuha. Yung decision, kukunin mo yan kapag nag-decide na si judge, papadala naman dun sa lawyer mo. O kaya kung gusto mo, pwede naman kunin personal sa korte, wala namang problema. Okay? So kapag may decision na, hintay ka ng 15 days after receiving the decision, kasi ito yung tinatawag namin na appeal period. Okay? Eh bakit may appeal pa, attorney? Eh, ano ba? Simple-simple. I-appeal. Eh, syempre, ito kasi binibigyan ng chance yung ano, kung may oppositors ka, kaya kung kalaban mo, ano, pag may kalaban ka, usually, pero hindi naman mag-ano si, ano dyan, si fiscal. Kapag may oppositor lang. Pero kung wala namang, ano, wala namang opposition, no? Wala namang kalaban, after 15 days, magkakaroon ka ng certificate of finality. Okay? Pag meron ng certificate of finality, punta tayo dun sa next step. Balik tayo sa Registry of Deeds. So, pag nandun na tayo sa Registry of Deeds, hawak-hawak mo yung decision, hawak-hawak mo yung finality, may babayaran tayong fee, no, for the issuance of a new title. Minimal fee lang naman. Bibigyan ka ng EPEB number. Kapag meron ka ng yan, so you just have to keep that, no? Huwag mo iwawala. <laughs> So, hawak-hawak mo yan kapag ikaw ay i-claim mo na yung bago mong titulo. So, para siyang information request form. Merong mga Registry of Deeds, ite-text nila kayo kung okay na. Okay?
Pero kung walang ganon, syempre, follow up po tayo. Follow up ng follow up. Maano naman yan? Kasi kung meron naman decision si judge, 90% of the work is already done. 95%, I would say. So it's just a matter of waiting. Ngayon, kapag nilabas na ni RD yung bagong title, oh, you take care of it, ah. Oh, you remember what trouble you went through just to have it reissued. So kung meron tayong konting resources, siguro invest ka sa safe sa bahay mo. Na fireproof siya, tas waterproof na rin. Ngayon, kung meron, kung ano ka, tawag dito, gusto mo ibenta in the near future yung property, so scan copy mo na lang kasi syempre iba yung Xerox. Well, meron namang Xerox na may kulay, no? Gawin mo na scan copy. Ngayon, kung ipapakita mo ngayon doon sa kausap mo na prospective buyer, o yun yung papakita mo ngayon. Tapos yung owner's duplicate mo nasa bahay. Just for the time being, habang nag-due diligence siya, habang kayo ay negotiate, yun muna ipapakita mo. Ngayon, kung ready ready na talaga, okay na, maayos na yung usapan nyo, o sige, saka mo ipakita yung mismong owner's duplicate na nakatago sa bahay mo. Tapos kung ano ka naman, kung ikaw naman ay may kumpanya, di ba? Company property naman, ay baka naman kaya naman na mag-bank safety deposit box kayo. Mas safe. So, ano ba yung mga questions na pwedeng itanong? Usually, kung mortgage properties yan, kung ibig sabihin, ako, kunyari ako ay bangko, kunyari ikaw ay bangko, tapos ako nangutang ako, "Sir," sabi ko sa'yo, "Mr. Bank, pwede bang umutang ng 1 million?" "Eh, attorney, eh, ano man naman ang ano, security. Ano naman ang para naman meron kaming security na talagang babayaran mo." "O sige sir, Mr. Bank, ito po ang title ko." Okay, so yung duplicate, yung owner's duplicate copy mo yun ang naging collateral sa bangko o kaya sa lender. So, kung mortgage yung property, syempre, bago mo gawin itong mga steps natin na to, no, kung nakabayad ka na pala, dapat nakuha mo na dapat yan. So unang-una, verify mo. Baka naman nasa kanila yung titulo, di ba? Kung natanggal na yung annotation of mortgage annotation, tapos, kasi dapat kapag nabayaran mo na yung utang mo sa bangko, dapat binalik na nila to eh.
Di ba? Eh ngayon, nakaligtaan mo pala. Tapos ngayon, mag-affidavit of loss ka. Eh, check mo muna sa bangko, verify muna natin. Mamaya, nasa kanila lang pala. Okay? So, kung mortgage property yan, usually naman, kung mortgage property, makikita yan ng korte. Ire-require ka na i-notify mo yung mortgagee, yung lender mo, yung bangko mo. At para makasigurado na hindi sila mag-object sa pag-issue ng bagong titulo. Ngayon, eh, paano naman yung mga eredero? Let's say the registered owner is deceased already. Kunyari, yung title is in the name of Lola. Namatay si Lola ng 2010, for example. So, sino pwede mag-file ng petition? Okay, wala, patay na si Lola eh. So, yung owner's copy ni Lola, wala na rin makahanap. Hinanap na ng nanay mo, hinanap nyo na magpipinsan, wala pa rin. Okay, so kailangan may judicial declaration as heirs or kung meron na kayong executed extrajudicial settlement na kayo yung mga eredero ni Lola, pwede. Okay? Kaya court order ng proceedings, no? Bakit, attorney? Eh kasi kung maraming co-owners ang title, ideally, lahat ng co-owners papirmahin mo sa petition. Okay? Siyempre, kasi kailangan properly notified. Eh, tatanong ni judge sa iyan kung bakit hindi petitioner ang mga co-owners mo. So as much as possible, dapat co-petitioners mo yung mga co-owners mo. Ngayon, what if may lumabas na title? Okay, eh, nahawak ng ibang tao. O, kunyari, yung title mo is title number 1, 2, 3. Tapos, biglang may lumabas na nanganak. O, that's why, importante na yung step na sinabi ko kanina, kailangan i-annotate sa RD. Kasi minsan may mga fraudulent transaction na nawala yung title mo, di ba? Pinalsify yung pirma mo, nakagawa sila ng deed of sale. Okay, nakakuha sila ng title na pinanganak doon sa title mo. Oh, so anong ano mo ngayon? Wala. No, kailangan talaga i-annotate mo na para meron kang pruweba na nawala yan. At yan ay notice to the whole world na itong title nito nawala at kung sino man ang bibili ay kayo ay magsaliksik muna ng maigi. Okay? So, yun. At least protected kayo. So, yung pinag-usapan natin, steps, no? Execute ka ng affidavit of loss, pa-annotate mo sa Registry of Deeds, very, very important. Certificate of no pending case, paggawa ng petition kay attorney, i-file mo sa Regional Trial Court, attendan mo yung hearing, kunin mo yung decision, after 15 days, kunin mo yung certificate of finality, bumalik ka sa Registry of Deeds para ilabas nila ang bago mong titulo. Okay. Thank you very much for listening. This is Attorney Aldrin B. Gregorio.